Whoa, I'm never gonna give it up. No, please don't wake me now. This is gonna be the best day of my life.
Hello mga dreamers, good morning, good afternoon, magandang umaga sa inyong lahat. So karon mga dreamers, no, uh, pila ka weeks nga wala ta naka-create og uh, atong video, no, sa atong YouTube channel, especially sa atong Facebook page. So karon uh, dili ta mosugot, no, nga dili nato ni siya, no, ma-document, no, sa atong YouTube ang um, kani siya nga experience. Kaya I know for sure mga dreamers, no, nga usa pod mo, no, nga nangandoy sa kinabuhi na kana siya, no, maka-travel, no, sa different places, yeah, sa especially, no, diri sa Pilipinas, no, sa atong uh, lugar gyud, no. So kana siya mga ka-dreamers, no. So grabe nga experience pod kay uh, first time ta uh, first time, no, nga ma-unlock nato siya ang mga pangandoy. So una diha, no, uh, ma-unlock nato ang first travel nato, no, ang travel to Manila. And then the second one nga ma-check nato sa atong bucket list is ang um, kana siyang kuan, no, first time first time ta makasakay sa airplane, no. Then katulo mga dreamers, no. So ah uh, ambot sa to. <laughs> So kana siya uh, dreamers, no. So may experience na gyud nato na karon. Then mao na siya ang purpose, no, nga nag-create og uh, vlog, no, about this uh, experience sa atong kinabuhi. So kana siya mga dreamers, no. And I hope na ikaw diha nga nagtan-aw ani nga video kung unsa man nga oras sa imong pagtan-aw karon. So ayaw sugot, no, nga dili nimo mahuman ni nga video. So guys, no, mga dreamers, so tune in ka lang dyan at i-enjoy mo ang panonood ng video na to. So mga dreamers, uh, hanggang dito lang muna tayo, no? At see you sa Manila. So let's go!
Naog na tayo.
Naog na tayo kasi magpicture-picture na tayo. So, ayan guys.
We're here in Big Brother House.
Ngayon, we're here in P B B. <laughs> So yan, so pababa na po kami guys ng aming van, no? So nandito na po kami sa P B B ngayon sa kasalukuyan namin na first travel namin dito. So uh, sarado na po ang bahay ni Kuya. <laughs> So yan. So P B B. So yan. Hi! <laughs> So yan guys. So naa nami dire sa P B B. So karon mag picture picture sa mi dire. Uh, mga ka-dreamers, no? Partners. Yan. So bye bye. Yan. Hey guys. Yan. Ayan. So yan po yung mga kasamahan natin, no? Ang joint team ay nasa Venice Grand Canal na! Woo! So ngayon guys, uh, nandito po tayo ngayon sa Venice Grand Canal. So ito po yung view natin dito ngayon. So yan, so napakaganda po ng ating view dito sa Venice Grand Canal. At ito po ang kasamahan natin, si Spring Costales at si Ma'am Sheila Unsi. At nandito naman po ang isa is uh, si Ma'am Chris Milane Ujoy. So partners, no? So uh, ngayon, no, nandito na tayo ngayon sa Venice Grand Canal, no? So ano yung masasabi nyo na nandito na tayo ngayon?
Sabi nga sa sabi nga Davao na ni.
<laughs> So ano yung masasabi nyo, mga partners?
Nasa Davao na.
Iba talaga pag exponential.
So yun, no, uh, hindi natin ma-express yung ating feeling, no? So overwhelmed and especially, no, we are very grateful, no, sa aming uh, nag-iisang uh, legendary mentor, no? So Coach Gladys Costales and Coach Leslie June. So thank you, coaches. So yan yung ibang mga kasamahan natin. So yan. So yan. Joint Team of the Legends, Nandito na sa Royal Head Office. So, hello guys, no? So ngayon po, nandito po tayo ngayon sa head office ng ating company, no? Na grabe, no? Na sobra talaga, no? Napakagandang company, no? So ngayon po, uh, sisilipin po natin, no, ang rank ng ating legendary mentor at isa sa ating icon, no, ng ating sa team, no, which is the legend. So ngayon, no? So So dito po si ang ating legendary mentor, no, nag-isang legendary mentor si Coach Gladys Costales, at ang icons naman natin, no, si Coach Erwin Sanico. So yan po, uh, rank number fourteen at rank number five. So yan po ang ranking dito sa head office. So yan po guys, no. So yan po ang uh, ranking natin dito sa head office. So ngayon po, dito po tayo ngayon sa ating mga dito po tayo ngayon sa ating mga business partners. Ayan. So nandito na po kami sa head office, no, ng Royal, no. So yan, kumusta yung experience, partners? <laughs> So welcome.